Hello, hello! Magandang tanghali ho. Ay di na ho'y, hindi man tanghali, hapon pala ho, hapon. Ay alas 5 na ho din ay. Alas 5 na ng hapon, labasan. Ay ako ho'y may, para sa ating mga nagmamaneho, ay kailangan ho tayo triple ingat sa pagmamaneho. Hanggat aari ho ay huwag ninyong <clears throat> hanggat aari ho ay huwag ninyong isabay sa pagdadrive ang pagchat-chat o ang pag-check ng inyong mga cellphone habang kayo nagmamaneho, lalo na kung matulin ang takbo. At tunay na isang pagkakamali ho ay talagang malaking abala, aksidente. Eh dahil kahapon ho, may nadaanan akong sumadsad siya sa barrier, pakurbada. Ay yung sumadsad na yon ay nasa likod ko nung una at natulin na tulin. Ay di ako'y gumilid ng konti para paunahin. Abay di nung makauna, anong tulin? Abay ito'y maya-maya ay traffic sa unahan. Eh, kita ko yung nasa likod ko na yung nagmamadali, tukson ay tukson, yun day tukson. Oh, ay paglagpas sa akin, ay di napasulyap ako, ba ito'y nagmamadali? Nako, ay nakaselfone. Tapos, nung paakyat na ako dun sa may, sa may Uruba, papunta ng paakyat ng tulay, di kurbada ho. Ay nako, ay siyang sumadsad. Oh. Ay di, dahil ho hindi nagpo-focus sa pagmamaneho at nagse-cellphone, ay di, medyo umikot yata ho siya. Ay nag-traffic ng bigla ay nung makalampas siya. Ayun, eh kaya huwag ho nating pagsasabayin yung pagcha-chat sa pagdadrive. At talaga hong isang pagkakamali ay Talagang, at saka hindi naman ho talaga advisable yun na kayo magse-cellphone habang nagda-drive. At talagang madidistract ho kayo. Eh, lalo na pag halimbawa kaya nagse-cellphone eh, nakaw, kagalit ang jowa, kagalit ng nagsasagutan yung mag-asawa sa chat, eh, hindi ho magandang pagsabay niyan. Gusto ko ay masasamahan pa ng init ng bait. Naka. Eh, wag na wag ho. Mag-focus tayo sa isang ginagawa. Sa pagmamaneho, o mag-focus lang sa pagmamaneho. Pwede namang mamaya na mag-cellphone ay pagka nakatigil. Ay, ari hong ganun sa akin ginagawa. Ay, ako naman hindi naka-video. Ay, ako naman hindi naimik lang. Hindi ko hawak ang cellphone na magchat-chat ng gayaan. Oh. Ay, basta yun paalaala sa ating mga nagdadrive. Oh, kung halimbawa may pinupuntahan kayo, hindi nyo tukoy, nagdadalawang isip, ay kayo tumabi, tumigil sa tabi. Huwag yung <clears throat> habang naandar hinahanap sa mapa. Ay, ang pinaka-safe ho, ay di tumabi at doon hanapin, saka maghanap sa mapa. Yan ho yung pinaka-safe diyan. O kung may i-chat ay di ko halimbawa may hindi pagkakaunawaan sa inyong kachat, ay di tumabi na lang ho kayo at nang makapag-message kayo ng maayos na hindi yung maya may nagkamali ng kaunti, malaking abala. Hindi lang ho sa inyo, pati ho sa ibang motorista. Ay syempre, pagka kayo na disgrasya, ay di mag-focus kayo ng traffic na pagkahaba-haba dahil hindi naman ho basta-basta gayon. Mag-aantay pa kayo ng pulis no mag-aasikaso. Oh. <clears throat> Ay, kaya kahit saan man ho tayo, ay doble ingat sa pag-drive at wag na wag hong isasabay ang pagsiselfone. Ay, katulad na rin nasa unahan kong aray. Aba, ay kibiglang gumili din, oy. Aba, gayaan. Nakaselfone nga. Aba. Eh, lalo na yung mga talbata, ayan. Yan ang mahihilig. Mga talbata na kung mag-drive pa ay nakataas ang paa pag automatic ang sasakyan.
Tsaka pagka magdadrive po tayo, huwag yung akala mo'y sigsag, overtake dito, overtake doon. At hindi ho yun magandang halimbawa ng pagmamaneho. Maganda ho yung takbong tulad ko. Pag ako'y nagmamaneho, ayan, stay sa isang linya. Kung kailangan umovertake, umovertake. Pero huwag kayong mag-i-stay doon sa kung sa ko'y fast lane. Eh di pagka-overtake ho, eh, bumalik na kayo sa inyong linya. Dahil pag dito ho sa, ito ho, sasabihin ko sa inyo ang totoo. Pag din ho sa Saudi at kayo lagi nasa fast lane, tapos may gustong umovertake sa inyo at hindi nyo agad pagbibigyan, ay kayo ho'y tututukan niyan sa puwet. Tututukan kayo sa puwet ng gustong umuna, tapos iilaw-ilawan kayo, ay huwag na ho ninyong antayin yung matutukan kayo sa puwet dahil isa hong pagkakamali na sumayad yung kanyang harapan sa inyong likuran, ay may tendency ho na kayo ay madisgrasya. May tendency na mawala kayo sa linya at umislide yung inyong gulong once na kayo ay madikitan sa puwet. Kaya mag-stay, wag ho kayong mag-i-stay sa matuling linya. Okay na yung mag-stay kayo sa middle lane. Dahil dito ho karamihan sa nagdadrive ay gayon, lalo na yung mga talbata na taga rito. Tsaka lalo na, tsaka ano ho, huwag kayong masyadong mainit ang ulo, lalo na ho diyan sa atin sa Pilipinas. Nako, ay pagka nagkagitgitan sa traffic, pag nagkagitgitan sa traffic, ay may say mag-aaway, magigitgitan. Ay, hindi ho maganda. Magpasensyahan. Yan ho ang pinakamaganda. Huwag samahan ng init ng ulo ang pagmamaneho.
Hindi yung nagkasasakyan lamang at nagitgit ng kaunti ay gigit-gitin din. Ay hindi ho, huwag tayong maging mayabang. Ay dahil yan ho ang karamihan sa atin, diyan sa Pilipinas, aba, nagkasasakyan lamang ika eh, ano eh. Nagkasasakyan lamang ika eh, pagka nakagitgitan eh, abay gusto yung mang away. Huwag ho. Kailangan ho tayo maging mahinahon. Kailangan tayo maging mahinahon. Lahat ng bagay ay hindi dapat samahan ng init ng ulo. Kailangan ho tayo laging kalma. Ay naman higayin din kahit sa trabaho. Ay pagka kayo laging mainit ang ulo sa trabaho, ay di syempre mapapansin kayo ng mga ibang kasama nyo sa trabaho, ay maapektuhan ho yung inyong trabaho noon. Siyempre, kung gayan ho kayo, ay di may masasabi yung inyong mga kasamahan.
Tsaka, pagka lagi tayo mahinahon ay hindi tayo magkakaproblema. Ay sa amin ho, sa Batangas, ay kami naman ho yan ay malakas lang ho kaming magsalita, pero hindi ho kami galit. Mahinahon na ho kami noon. Mahinahon na ho kami noon. Akala lang ho ninyo galit, pero gayon ho talaga sa aming magpulaw, kahit magkaharap akala mo yung nagsisigawan. Ay dini ho sa ano, sa Saudi, pagka ako, pagka may parang may nagagalit sa aking kapwa driver, ay di kinakuha ko na, ay siya, sure. Hindi gayon lang, sure. Malis, malis, malis my friend. Pag nagayon mo ka, tapos, hindi yung makikipaggargiran pa. Pero ako naman hindi pa na isang beses lang, ay di yung ako naman ho ay nasa tamang linya, tapos may biglang lumabas na ano, na isang sa, di, eh syada, ganyan ko lang, eh syada, aba eh, parang galit pa, eh kalas, malis, okay, kalas, adik, malis kita, ay Saudi eh, siyempre si Saudi, di sila ang laging tama din eh. Saka sa ano, sa pagdadrive ay huwag ko tayong tututok sa mga malalaking ano, malalaking sasakyan. May nasa nakatutok kayo sa likod, biglang tumigil yung palaya atras. Ay siya, madidisgrasya kayo. Para yung napanood ko nung nakaraan sa ano, sa Bayran, yung truck ay di umabante. Ay nag-alangan ngayon, ay yung trailer truck pa naman. Umabante. Ay itong tricycle, tutok. Ayun, hindi yan sa atin sa Pilipinas. Tricycle ay tutok. Ay hindi ngayon nakuha ng truck. Ay di hindi niya kita yung nasa likod. Ay umatras. Oh. Ay di naurunga. Ay buti kamot hindi yung mahabang atras at kaunti laang. Ay kung yung mahabang atras, ay siya. Ay mago-goodbye rice ang driver.
Kaya huwag na huwag ho kayong tututok sa mga truck, malalaking truck. At yan ho ay limited ang vision. Mga blind spot ay sa liit pa naman ng tricycle. Pag nasa likuran, ay kahit anong busina ang gawin mo, hindi ka maririnig. Ay parang pipit lang naman ng busina ng tricycle. Ay sa haba ng truck. Ay talagang bago siya panggalit, ay ito siya na itong mali at patutok-tutok ay siya panggalit. Ay huwag hong gayon. Pag alam ninyo hong kayo ang mali, ay huwag nang magalit. Tanggapin ang pagkakamali. Abay diyan sa atin eh, gayon ho eh. Siya na yung mali, abay siya panggalit eh. Ay di kayo may pagkausbaw. Eh, hindi ho magandang samahan ng pagkausbaw ang pagmamaneho. Pag alam mong mali ka, ay tanggapin yung pagkakamali, hindi yung sisisihin mo yung isa. Okay. Ay siya ako ay nagpaparada na din. Hindi. Bibigyan ko ng space sa yung lakadan at saka pasukan nitong isang bahay. Dahil din ho yan eh. May naparada ho din eh. Ay halos idikit na din sa gutter eh di hirap hong pumasok yung mga nakatira. Ay siya! Ay di gayon na lang haw at ako ay nakapaggarnila ngayon at yung aking asawa ay may alaga pang bata. Nagpapatulog pa ay sabi baka mga alas 11 siya matapos. Oh, ay di gayon na lang haw. Maraming salamat. Ay sana ho'y kayo may natutunang aral about sa pagmamaneho at pagsiselfone at huwag pagtutok sa mga malalaking sasakyan dahil hindi ho kayo makikita. Ay siya, maraming salamat ho. Hanggang sa muli. Papaalam muna ho ang mamay. Ay siya, sige ho.